Sa loob ng 28 taon, patuloy na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon na may matibay na pundasyong spiritual ang Lutucan Adventist Elementary School. Ipinagdiwang ito ng mga guro, mag-aaral, magulang at mga panauhin sa isang makabuluhang pagtitipon na puno ng pasasalamat at kasiyahan. Tampok sa selebrasyon ang iba't ibang programa at pagtatanghal na nagbibigay pugay sa dedikasyon ng paaralan sa holistic na paghubog ng mga kabataan. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Marie Chris Polacas.
Maagang ginanap ang idinaos ng ika-28th Foundation ang Lutucan Adventist Elementary School o LAIS sa Sitio Highlander, Lutucan, Sariaya, Quezon. Sa tema ng Advancing at 28 ng school at sa nakalipas na 2 dekada, patuloy na sumusulong, lumalago kasama ang Panginoong Diyos at patuloy na tinatangkilik ng mga mag-aaral at mga magulang ang naturang school.
Ang dahilan po kung bakit mas pinipili ko po na sa church school ipasok ang aking anak dahil iba pa rin po talaga kapag may Diyos po na sentro sa isang environment ng ating mga anak. More on Bible po yung tinuturo nila, which is mas maganda po at natutuwa po ako kasi kahit po hindi lang academic yung naituturo ng isang eskwelahan, pati po Bible at pagpapakilala sa ating Panginoon.
Nagpasalamat din si Renzon Sayat, PTA School President, sa pagpatuloy na suporta sa kanilang eskwelahan.
Tinuturuan nilang mapalapit sa Diyos ang mga bata. Nade-develop po yung confidence at talent ng aking anak.
Matapos ang programa, nagkaroon ng masayang pananghalian at kitang-kita ang lubos na kasiyahan ng mga dumalong mga magulang na pinanood ang mga intermission number ng kanilang mga anak.
Para kailan lang po nang tayo nagsisimula at hindi natin alam kung paano natin sisimulan itong school. Nandito tayo ngayon, 28 years na po tayong in existence na nagbibigay po tayo ng Christian education. So ini-invite ko po ang lahat ng mga magulang na nais po magpaaral sa ating eskwelang ito. Dalhin po nila ang kanilang mga estudyante dito at napakaganda po ng resulta na madami na po tayong mga professional na nanggaling dito. Sa loob ng 28 years na tayo ay naglilingkod bilang isang paaralan na merong pagtuturo na may kinalaman po sa paglapit sa ating Panginoon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Chris Polacas, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.